Aray! Ang sakit ng ngipin ko ah. Bakit kaya sumasakit to? Aray! Ano ba yan? Bakit ang sakit? Ay! Kamusta mga bata? Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, meron akong isang kwentong inihanda para sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwentuhan, ako ay magtatanong muna. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ang tanong ko sa inyo mga bata, bakit kaya sumasakit ang ating ngipin? Tamang-tama, may kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang ating kwento. Pero di ko na matiis. Pupunta muna ako kay Doc ha, kasi ang sakit talaga eh.
Ang pamagat ng ating kwento ay Bakit Tayo Nagsisipilyo ng Ating Mga Ngipin? Ito ay kwento ng Room to Read at guhit ni Kamhung Pasumsok at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Ding! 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 Tapos na ang recess! Araw-araw ay nagmamadaling lumabas ng silid-aralan si Tongkun para bumili ng mga matatamis at merienda. Kakainin ni Tongkun ang kanyang mga candy at iba pang pagkain. Pagkatapos ay dali-dali siyang maglalaro at nakakalimutan na ang pagsisipilyo ng kanyang mga ngipin. Nagsimulang maging dilaw ang mga ngipin ni Tongkun. Minsan, mabaho ang hininga niya. Nagsimula nang sumakit ang ngipin ni Tongkun. Dahil dito ay hinihimas niya palagi ang kanyang pisngi. Hinawakan ni Tongkun ang kanyang pisngi.
Aray ko! Ang sakit ng ngipin ko!
Iyak niya. Sinabihan ni Somchai si Tongkun na magsipilyo.
Hindi! Ayaw kong magsipilyo dahil masakit ang ngipin ko.
Kung gusto mong hindi sasakit ang ngipin mo, dapat ay palagi kang magsisipilyo at bawasan ang pagkain ng candy. Paliwanag ni Somchai. Ganito ka dapat magsipilyo. Magsipilyo ka sa panlabas at panloob na bahagi ng iyong ngipin.
Magsipilyo sa itaas at ibabang ngipin. Sipilyuin ang iyong dila, magmumog at idura ang tubig. Sipilyuhin ang ngipin hanggang malinis na sila. Gawin ito araw-araw, tuwing umaga at bago matulog. Sinunod ni Tongkun ang mga hakbang ng pagsisipilyo ayon sa sinabi ni Somchai. Nagsipilyo si Tongkun ng ngipin niya hanggang naging malinis ito. Pagkatapos ay dinura niya na ang tubig. Malapad ang ngiti ni Tongkun at napasigaw sa tuwa.
Yehey! Hindi na kulay dilaw ang aking mga ngipin! Wala na akong lukab ang aking mga ngipin at hindi na sumasakit!
At diyan nagtatapos ang ating kwento ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At syempre, tandaan din natin na ang labis pala na pagkain ng candy ay hindi maganda sa ating mga ngipin. At syempre, ugaliin na rin natin ang pagsisipilyo ng ngipin araw-araw pagkatapos kumain sa umaga at ganoon din bago matulog sa gabi. O paano, hanggang dito na lang ha. Muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James na nagsasabing mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano, hanggang sa muling kwentuhan, paalam! Ayan, maganda na ang ngipin ko. Tingining-ining. Bye-bye!
Sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.